Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga baker. Maraming salamat din sa nagbigay ng dollar sa akin, ten dollar mga idol. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa bago nating member at welcome kay Torin and Your Friends, kay John Bin Papaya at kay Jobski the Vlogger. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Mabilis na tumulong sina Padre Bacalso at ang tatlong mga guardians doon sa mga sugatan na sina Don Magno at Kapitan Lapos. Ngunit biglang nawala ang dalawa doon sa apat ng grupong The Phantom sa kanilang kinatatayuan. Mabilis na palang inatake ng mga ito sina Padre Bacalso. Ngunit napatigil din agad ang dalawa dahil mayroong sumagirit doon ng mga kadena at kamuntikan ng matamaan ang dalawang kalaban. Gulat na gulat ang mga ito at hindi nila inaasahan na kaya pa palang lumaban nitong si Gutor kahit na may mga tama ito sa kanyang katawan. Agad nawika nitong si Gutor kina Padre Bacalso. Padre Bacalso, tulungan ninyo agad ang dalawa at ipasok ninyo agad doon sa loob. Sa mga pagkakataon na iyon, agad na din na tumakbo itong si Carlo papunta doon sa gilid ng bahay nitong si Don Magno para tulungan itong si Gutor doon sa labanan. Napapatras agad ang dalawang membro ng The Phantom at muling bumalik ang mga ito doon sa kinaroroonan ng kanilang kasama. Agad naman nawika nitong si Lupe ang namumuno doon sa grupo ng The Phantom. Mukhang kaya pa ng mga batang iyan ang lumaban. Ngunit may mga pinsala na ang mga ito sa kanilang mga katawan. Mukhang kaya na rin natin na tapusin ang mga iyan, Pito. Sagot naman ng nakakabatang kapatid nitong si Lupe. Sa tingin ko, kapatid na Lupe, mukhang mahirapan tayo sa mga iyan. Kahit na may mga sugat ang dalawang mga batang iyan at may mga pinsala sa kanilang mga katawan, naramdaman ko pa rin ang kalakasan ng kanilang mga presensya. Kailangan pa ba natin na ituloy ang ating plano? Agad naman nawikang sagot nitong si Lupe na napag-isip-isip din ang kanilang katayuan.
Umalis na tayo, Pito. Ayaw kong iyan pa ang magiging dahilan para maubos ang ating grupo. Sinang-ayunan naman agad iyon ng mga natitirang membro ng kanilang mga kasamahan. Ang inaakala nila kasi kanina na kaya na nila ang mga bata, lalo na nang makita nilang nasusugatan ang mga ito. Ngunit nagkakamali ang mga ito, kahit kasi na may mga pinsala at sugat ang dalawang mga bata, kakaiba pa rin ang lakas ng mga ito. Kaya mas nakakabuting lumayo na ang mga ito at kalimutan na ang kanilang binabalak na paghiganti at ang tungkol doon sa mga kayamanan. Agad naman nawika nitong si Carlo doon sa kaibigan na bata na si Gutor. Mukhang lumayo na ang dapantam, Gutor. Tulungan na natin si Manong Elias at nang matapos na ng tuluyan ang lahat ng membro ng grupong mga ngatay. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, mabilis nang tumakbo ang dalawang mga bata papunta doon sa kabilang gilid ng bahay nila ni Don Magno. At naabutan ng mga ito doon itong si Elias na napatay na ang isang membro ng mga mangangatay. Napatay na nitong si Elias ang asawa nitong si Puko at kasalukuyan na mayroong malalang pinsala naman ang isang anak nito na si Lucio. Agad nawika nitong si Elias. Mukhang napatay na ninyo ang ibang membro pa ng grupong ito, Carlo, Gutor. At ngayon, tatapusin ko na din ang buhay ng isang ito. Sagot naman agad nitong si Carlo. Ikaw na ang bahala sa isang iyan, Manong Elias. Sa tingin ko, malala ang kanyang sugat na natamo at wala na iyan magagawa pa laban sa iyo, Manong Elias. Ngunit kinakailangan muna natin na malaman ang pinagtataguan ng mga ito doon sa mga kayamanan. Saka pa lamang naalala nitong si Elias ang mga kayamanan na hawak pa pala ng mga ito. Kaya agad nang binitbit nitong si Elias ang kalaban niyang batang mga ngatay at wika nito doon sa mga bata na sina Carlo at Gutor. Sa tingin ko, walang ginagawa na malakas na harang ang mga ito sa kanilang isipan, Carlo, Gutor, para maharangan ang kanilang nalalaman kung saan tinatago ng mga ito ang kayamanan. Dahil sobrang kampante ang mga ito na matatalo tayo. Hindi tulad ng grupong napantam na kapag nakita ng mga ito na alanganin ang kanilang sitwasyon, maingat na ang mga ito sa kanilang mga bawat hakbang at mga pagkilos. Kaya nagagawa ng mga ito na maharangan ang isipan noong si Nicolo. Kaya hindi natin nagawang mabasa ang nilalaman ng kanyang isip.
Ngunit sa ngayon, sa tingin nitong si Elias, maaaring kaya na nilang mabasa at gawin iyon sa batang si Lucio. Binitbit agad ni Elias papasok sa loob ang batang mangangatay. Wika nito doon sa batang si Lucio. Alam mo bata, huwag ka nang magpapakita pa ng masamang mga pagkilos dahil wala ka nang magagawa pa sa amin. Sabihin mo na sa amin ang mga pinagtataguan ng mga kayamanan na dinala ninyo at bibigyan kita ng pagkakataon na mabuhay pa. Ngunit nanatiling tahimik lamang itong si Lucio na parang tinatanggap na ang kanyang kamatayan sa mga pagkakataon na iyon. Kaya agad na ginawa nila ang mga ritual, iginapos nila ang batang mangangatay doon sa loob ng silid at makalipas ang ilang mga minuto nang tuluyan ng matapos nila ang kanilang mga ginagawang mga ritual, na pag-alaman na nila ang pinagtataguan ng mga nasabing mga kayamanan. Hinayaan na lamang din nitong si Elias na mabuhay ang batang si Lucio. Ngunit nagpasya itong si Don Magno na ikulong ang bata para hindi na ito makagawa pa ng mga kasamaan doon sa mga tao at hindi na makapamiktima pa. Agad na kinuha nila ang mga kayamanan at laking pasasalamat nitong si Kapitan Lapos doon sa grupo nila ni Padre Bacalso. Pati pa nga itong si Don Magno. Malaki ang ipinagpasalamat nito doon sa grupo nila ni Elias. Ngayon, dahil sa ginawa ng mga ito, nabigyan ng linaw na ang mga sunod-sunod na mga karumaldumal na mga patayan doon sa bayan ng Baronggo. At hindi lamang pala ang grupo ng Dapantam ang may kagagawan sa lahat ng mga iyon. Kasama din pala ang grupo nitong si Lulumak, ang grupo ng mga asasin. Samantalang ang pinsan nitong si Don Magno na si Manong Duran, hinuli ito ng mga pulis at ikinulong kasama doon sa batang si Lucio. Sa hapon na iyon, nagpapaalam na ang grupo nila ni Elias doon sa Don. Kahit na ayaw tanggapin nila ni Elias ang malaking halaga na kabayaran sa kanilang ginawang pagtulong sa mga ito, nagpumilit pa rin itong si Don Magno at Padre Bacalso na tanggapin nila ang mga iyon. Makalipas naman ang ilang mga minuto, habang nagbiyahe naman ang mga ito, wika nitong si Elias doon sa dalawang mga bata. Kay bilis talaga ng panahon, Gutor. Carlo, kakaiba na ngayon ang lakas ninyong dalawa. Basta kahit na ano pa ang mga mangyayari, tandaan niyo ito mga bata, gawin ninyo ang tama at ang dapat ninyong isipin ay ang pagtulong sa kapwa na tulad ng mga ginagawa ng mga magulang mo, Carlo.
Ngunit nang makarating na ang mga ito doon sa bundok ng Kalye trese, agad na kinausap ang mga ito ni Buhawi. Nais kasi nito, habang wala itong si Buhawi, itong si Carlo muna ang mamamahala doon sa kanilang taniman ng mga saging na nandoon sa dulo naman ng kanilang palayan. Dahil malawak ang palayan na pagmamayari nitong si Buhawi, malayo ang nasabing sagingan galing doon sa kanilang bahay. Kaya nga nagtayo ng kubo itong si Buhawi doon sa lugar para doon ito manatili sa mga araw ng Sabado at Linggo. Dahil ang mga katiwala ni Buhawi doon na nagbabantay sa kanyang sagingan, bababa ang mga ito doon sa patag, saka na lamang babalik sa bukirin pagsapit ng Lunes. Agad naman nasagot nitong si Carlo doon sa kanyang ama. Huwag po kayong mag-alala, Tatay Buhawi. Ako na ang bahalang mangangalaga doon habang wala po kayo. Kaya nang makaalis na itong si Buhawi papunta doon sa patag, agad nang inihanda ng bata ang mga dalahin nitong mga gamit. Makakasama naman itong si Carlo, ang matandang si Manong Udo at ang isa pa nilang tauhan na si Inting. Doon muna manatili ang mga ito habang wala pa itong si Buhawi. Ang kanilang mga katiwala kasi na nagbabantay doon sa sagingan. Nagpapaalam kasi ang mga ito na luluwas doon sa kabilang isla dahil nagkasakit ang isa nitong malapit na kamag-anak. Kinakailangan kasi na may magbabantay doon sa kanilang malawak na sagingan dahil nagiging punteriya na ito ng mga magnanakaw. Nitong mga nakaraang mga araw, may mga napapansin na itong si Buhawi na mga kakaibang mga nilalang ang umaaligid doon. Hinala nitong si Buhawi na hindi mga ordinaryong mga tao ang mga magnanakaw sa kanilang sagingan dahil kakaiba ang bilis ng mga ito na sa loob lamang ng ilang mga minuto, sako-sako na ang dala ng mga ito na bunga ng kanilang sagingan at halos gabi-gabi na kung tumira ang mga ito. Kaya nababahala na itong si Buhawi. Punan pa na pinatawag siya ng kanyang ama na si Badong dahil mayroong mahalagang bagay na pag-usapan ang mga ito. Matapos na makapagpaalam itong si Carlo doon sa kanyang ina na si Maya, sakay ng isang balsa, papunta na ang tatlo doon sa kanilang sagingan. At makalipas ang ilang mga sandali, nang marating nila ang gilid ng kanilang mga taniman ng saging, agad nang inayos nitong si Carlo ang kanilang mga dalahin at kagamitan. Agad din na naglatag din ng mga usal itong si Carlo doon sa buong paligid para agad niyang maramdaman kung sakaling may mga hindi kaya-ayang mga nilalang ang magpaparamdam sa kanila.
Napakaliblib na kasi ang lugar na iyon. Bukod sa dulo na ito ng kanilang taniman ng mga palay, sa unahan ng kanilang sagingan ay makikita na ang bukirin ng kansili. Kaya bukod sa mga sagingan, agad mo din na makikita ang malawak na mga kakahuyan. Hinihinala din kasi nila ni Buhawi na ang bukirin na iyon ang tirahan ng mga rebuilding mga aswang. Makalipas ang ilang mga sandali, mabilis nang humanda sina Carlo dahil plano nilang maaga silang maglilibot doon sa kanilang sagingan. Napakalawak din kasi ng kanilang sagingan. Isa nga ito sa kanilang mga negosyo dahil sila ang pangunahing taga-supply ng mga saging doon sa patag. Kaya malaking kawalan din kung sunod-sunod silang pagnanakawan. Plano ng kanilang grupo na mamayang pagkatapos ng kanilang hapunan, lilibutin na nila ang buong paligid ng kanilang sagingan. Umaambon din sa mga pagkakataon na iyon at sa tingin nitong si Manong Udo, napakagandang pagkakataon para doon sa mga magnanakaw. Ilang sandali lamang pagsapit ng dilim, matapos na makapaghapunan ang mga ito, nagsimula na silang maglilibot doon sa mga sagingan. Unang nilibot nila ang mga sagingan na nandoon sa gilid ng palayan. Tanging maliit na ilaw lamang ng lampara ang nagbigay sa kanila ng liwanag. Kaya bukod sa maputik ang daan, nahirapan din sila sa kanilang dinadaanan na sobrang napakadulas dala ng pag-ambon sa mga oras na iyon. Nang makatawid na ang mga ito doon sa gilid ng mga palayan, pumasok na ang tatlo doon sa sagingan. Sa bandang iyon, mas madilim na ang buong paligid. Nauna itong si Manong Udo na siyang may dala ng lampara. Samantalang nakasunod naman itong si Carlo at Inting. May dalang mga itak din ang mga ito. Kadalasan kasi maraming mga makamandag na mga ahas ang gumagala doon sa loob ng sagingan. Lumipas ang ilang mga minuto habang nagpapatuloy sa paglalakad ang mga ito. Agad na nakakaramdam ng kakaibang mga presensya itong si Carlo. Naramdaman din ang mga iyon nitong si Manong Udo, kaya napatigil ang mga ito sa kanilang paglalakad. Agad naman nawika nitong si Carlo doon sa matanda. Naramdaman mo din ba ang mga presensyang iyon, Manong Udo? Oo, Carlo. Mukhang mayroong napagala yata dito sa sagingan ng ama mo ng mga kampo ng kadiliman. O baka ang mga ito na ang sinasabi ni Buhawi na mga magnanakaw.
Mukhang tama ka, Manong Udo. Patayin muna natin ang ilaw ng lampara at manmanan natin ang kanilang kinaroroonan. Sagot naman nitong si Carlo. Kaya agad na pinatay iyon nitong si Manong Udo at sinanay muli nila ang kanilang mga mata sa kadiliman. Matapos naman na makapag-usal ang mga ito, agad na nilang sinundan ang mga pinanggagalingan ng mga presensyang naramdaman nila at unti-unting naamoy na din ng mga ito ang baho ng mga aswang at nakakatiyak na talaga ang kanilang grupo na mga aswang ang nasa paligid ng sagingan. Ilang sandali lamang, habang naglalakad ng dahan-dahan ang tatlo, nasisipat nila agad ang mga aninong mabibilis na umaligid doon sa mga sagingan at nakita nilang may mga pasan-pasan na din na mga sako ang mga ito. Kaya agad na wika nitong si Carlo. Mga animal na mga aswang na ito, namimihasa na ang mga ito sa kanilang mga pagnanakaw. Manong Udo, ako na ang bahala sa mga iyan. Tingnan na lamang ninyo ang mga sagingan. Baka may mga itinagong mga sako pa ang mga ito. Dito nyo na lamang ako hintayin. Sagot naman agad ng matanda. Mag-iingat ka, Carlo. Hindi pa natin tukoy kung anong klaseng mga aswang ang mga iyan. Baka ang grupo ng mga iyan ang sinasabing mga rebuilding mga aswang na namumugad doon sa kabilang gubat. May mga kaalaman ang mga iyan sa mga usal. Natitiyak ko ang mga bagay na iyan. Sagot naman itong si Carlo. Ako na po ang bahala, Manong Udo. Kailangan ng masupil ang mga katarantaduhan ng mga ito. Masyadong namimihasa ng mga ito sa kanilang kasamaan. Matapos lamang iyon, agad nang kumilos na itong si Carlo. Agad itong umibis doon sa mga sagingan para lumapit doon sa kinaroroonan ng mga nasipat na mga aswang. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mabilis na din na kumilos ang mga aswang at mabilis nang nagtakbuhan ang mga ito. Pasan-pasan ang sako-sakong mga nakuhang bunga ng saging ng mga ito. Kaya agad na tumakbo na din itong si Carlo. Pulido sa mga usal na sa bulag at poder ang bata. Kaya nagawa pa nitong maitago ang kanyang presensya doon sa mga aswang. Nagtakbuhan naman agad ang mga aswang na iyon dahil tapos na ang kanilang pagnanakaw para sa gabing iyon. Mabilisan ang kanilang mga pagkilos dahil may nasipat ang mga ito kanina na ilaw galing doon sa gilid ng palayan. Hinala ng mga aswang na baka may mga naglilibot, kaya binilisan ng mga ito ang kanilang mga kilos. Ngunit makalipas ang ilang mga minutong takbuhan ng mga ito, nang tuluyan ng makarating ang mga aswang doon sa dulo ng sagingan na nandoon sa gilid din ng mga kakahuyan papunta na doon sa kabilang bundok.
Naabutan ang mga iyon nitong si Carlo at nakita ng bata na bukod pala sa mga dala ng mga aswang na mga sako ng saging, mayroong mga nadala na pala ang mga ito doon. Ibig sabihin lamang na kanina pa ginagawa ng mga aswang ang pagnanakaw at tinipon nila doon sa dulo ng sagingan ang sako-sakong mga saging. Napamura ang bata dahil sa galit nang makita ang mga iyon. Ang pinaghirapan ng kanyang ama, ninanakaw lamang ng mga demonyong ito. Agad na nagkarga itong si Carlo ng mga usal para sa kanyang mutya at pagkatapos mabilis na itong tumakbo papaatake doon sa mga aswang.